Eh, mga bossing, ito na tinatawaran nila yung Toyota Avanza natin na kulay gray. Ayun o. Galing pa sila sa Lucena. Tuwan-tuwa na naman yung mga butakal, oh. Usang iring. Sana makuha nila pagkatapos mamaya. Ayun. So, swerte makakabili nito kasi malamig yung aircon, manual transmission, matipid, first owner, at naka white plate na. Seven seaters po at naka-rehistro. Ayan. Sir, bigyan lang, hingi lang ko ng compliment sa driving na yung dalawa, okay lang? So, si sir, yung mekaniko nila galing sa Lucena. Ako yung nag-test drive kanina. Hingi natin sa kanya yung approval kung okay ba o pasado. Sir, pasado pa, sir?
Wow!
Okay. O, stick. So, sana makatotoo na, no?
Edit.
Ah?
Yung kay Eddie?
Edit? Si Edit?
Kay Eddie?
Sino yun?
Yung may Eddie ako.
Yung sabi niya doon, sabi niya ano?
Oh,
<laughs>